Mga kababayan, may bagong palabas sa entablado ng politika, pero hindi ito aksyon, hindi rin drama, kundi purong galawan ng mga tanga. At bida rito, walang iba kung hindi si Acting Mayor Baste Duterte, ang duwag na umiiwas pero sanay sa diversion tactics para itago ang sariling kaduwagan at kapalpakan. Magandang araw mga kababayan, ito po ang inyong lingkod, Melo Yap Reacts. Ngayon araw na ito, tatalakayin natin ang pinakabagong eksena sa political circus kung saan imbes na harapin ang issue, naghahanap na naman ng bagong away para mailihis ang atensyon ng publiko. Ang bida sa kwento, si Sebastian Baste Duterte ng Davao City, na matapos mapahiya sa social media sa hindi niya pagsipot sa boxing match laban kay General Torre. Ngayon, si House Speaker Martin Romualdez naman ang kanyang pinupuntirya. Ayon sa mga political observers, malinaw ang pattern kapag hindi kayang tapatan ang nagawa ng kalaban, banata na lang ang alegasyon na nag-aambisyon sa mas mataas na posisyon. Pero sino ba talaga si Baste Duterte? Dating tambay lang naman at pasaway na black sheep ng pamilya Duterte bilang nakaupong mayor ng walang kahit anong karanasan sa pamumuno. Zero track record sa public service. Puro apelyido lang ang puhunan. Tulad ng tatay at mga kapatid, mahilig maghamon pero atras pag oras na dapat itong patunayan. Puro tahol, hindi nangangagat. Sa kanyang podcast na Basta Dabawenyo, tinawag pa niyang pinakamahina ang administrasyon ni P B B M. Pero teka, huwag nating kalimutan na sa termino ng tatay niya, nagkanda leche-leche ang Pilipinas. Bilyon-bilyon confidential fund na walang malinaw na paliwanag. <laughs> Sounds family! <laughs> Patong-patong na utang na iniwan sa bayan, bentahan ng teritoryo at pagkalubog ng ekonomiya ng Pilipinas. Ngayon ang tanong, bakit nga ba panay putak ng putak itong si Baste Duterte? Simple, nababanggit na ang pangalan ng pamilya niya sa mga investigasyon. Mula sa tagong yaman ni Digong hanggang sa joint account at confidential fund. Samantala sa Davao, ilang taon nang problema ang baha. May flood control project daw, pero bilyon-bilyon ang pondo. Baha pa rin. Nasaan ang pera? Walang malinaw na sagot. At dahil hindi kayang direktang tirahin si P B B M, si Romualdez ang ginagawang punching bag. Kita ng lahat, obvious na diversion lang para takpan ang sariling kapalpakan. Trying hard, maging relevant, pero sa mata ng tao, duwag at supot.
Mga kababayan, sa politika, mahalaga ang tibay ng loob at malinaw na track record. Hindi puro drama, podcast at diversion tactics. Dahil sa huli, ang taong walang ginawa para sa bayan, kahit anong paninira sa iba, hindi mababawi ang katotohanan. Sablay ka, Mayor Baste Duterte. Ito po ang inyong lingkod, naghahatid ng balitang walang kinikilingan, walang inuurungan at siguradong walang takot sa katotohanan.